Bago ang ikalawang State of the Nation Address ni Pangulong Benigno Aquino the third, may mga inaasahan ng paksang maririnig ang ilan sa ating mga karehiyon. Ang fishball vendor na si Mang George Castro at jeepney driver na si Marcel Sarmiento, araw-araw umanong nakatutok sa mga balita. Kaya naman napupulsuhan na umano nila ang nilalaman ng ulat ng Pangulo.
Maganda naman yung ibang nagawa niya, kaya lang yung mga yung administrasyon niya, wala siyang alam tirahin kung hindi yung mga na, nangyari na. Wala silang alam, alam na tirahin kung hindi yung kababayan naming si Gloria Macapagal Arroyo.
Yung tira ng tira, ipakita niya yung mga nagawa niya, hindi yung sinasabi niya, yung palpak na ginawa ng dating administrasyon.
Reklamo din ni Mang Marcelo na sa kabila ng programang Pantawid Pasada para sa mga tulad niyang tsuper, di umano niya ramdam ang pagbabago.
Binigay sa amin ng card, walang pondo, paano ba yun? Katagal na po. Hindi namin napapakinabangan yung sinabi niyang pasada para sa tuwid na daan. Yan ba?
Samantala, natsyempohan ng C L T V News na nag-aabang sa mahabang pila sa National Bureau of Investigation Region three sina Carla Otic, Gina Carungkong at Kenneth Sabas. Lahat sila maagang pumunta sa tanggapan para kumuha ng clearance. Sina Carla at Gina nananatiling positibo ang tingin sa magiging mensahe ng Pangulo.
Gusto ko lang marinig sa kanya kung ano sa kanya, sa tingin niya, yung mga naging progreso nung mga proyekto niyang o kaya yung mga pinangako niyang proyekto.
Uh, ang inaasahan ko sa kanyang speech, yung mga accomplishments ni Pnoy. Oo, nag-aabang ako ng good news.
Habang inaasahan naman ni Kenneth Sabas na mabibigyang pansin sa SONA ang kapakanan ng mga tulad niyang O F W.
Hangga't maaari po, mas maganda magtrabaho po dito. Kasi po, kasama niyo po yung mga pamilya niyo, mahal niyo po sa buhay. At iba pa rin pag nasa Pilipinas kayo.
Pero nang ikumpara na ang daang matuwid na ipinangako ng Pangulo sa liko-liko at pagkahaba-habang mga pila sa mga tanggapan ng pamahalaan, tila nag-iba na ang timpla ng mga ito. Mabagal pa rin daw kasi ang serbisyo sa mga ahensya ng gobyerno.
Ang pila ang haba, tapos mahaba, ay mabagal ang proseso na pinagdadaanan ng bawat stage.
Yun nga po eh, parang walang pagbabago eh. Eh, mabagal pa rin po yung sistema.
Para naman kay Mang Ronnie Lopez, isang caller ng pasahero, inaasahan na lamang umano niya na matutupad ng Pangulo ang kanyang mga salitang bibitawan.
Yung inaasahan niyang pangako, dapat tuparin niya. Lahat ng ibibigay niyang sasabihin niya sa SONA, dapat gawin niya lahat yung ipapangako niya sa mga taong bayan.
Bagay na sinang-ayunan ng iba nating karehiyon.
Tingnan natin, bigyan po natin ng chance kahit mga dalawang taon.
I hope not. Sana naman mag-improve yung system.
Ah, naniniwala naman na kasi ako na si Noynoy, eh, hindi naman superhero para magawa lahat yun ng biglaan lang. Mayroon pa siyang natitirang limang taon para gawa ng paraan kung ano man yung mga nakikita nating mga pagkukulang sa bansa natin.
Sa muling pagharap ng Pangulo, hiling ng taong bayan ng mabuting balita. Dasal din nila na sa muling pangangako sa sambayanan ay matutupad ang bawat salita ni Pnoy sa loob ng kanyang termino. Kasama si cameraman Jeremy Dimal, ako si Don Soyong nag-uulat para sa C L T V thirty-six Balitaan. Para po sa inyong reports, comments or messages, itype po lamang ang Balitaan Space, ang inyong report or comment space, pangalan at ipadala sa numerong zero nine one eight, eight five four, two one five nine para sa mga smart subscribers o zero nine zero five three seven five two two zero para sa mga Globe subscribers. Maaari din po kayong magpadala ng email sa news at c l t v thirty-six dot t v. Makibalita at magkomento na rin gamit ang inyong Facebook account. I-type lamang po ang C L T V thirty-six. Maaari din po kayong tumawag o mag-fax sa zero four five, nine six three, nine nine zero two.